Yes. Ayan na. Ito ang video mo. Lalo na po natin ang epoxy resin. Ang epoxy resin, ang timplado po ito one is to one din para para ding primer na ano, para ding primer siya na na epoxy primer ano. Kailangan lang dito walang dumi. Yun ang maselan dito. Takbo natin yan habang inuubos natin. Tapos ikakalat na po siya natin ano.
Parang chocolate ah.
Ang ginawa natin ay puro puti lang.
Matagal matuyo yan. Parang chocolate ano.
Kalat niyo pong maigi no, para pantay.
Ganyan talaga yan. Matutuyo din yan. Ah, Jeng.
Pawis to.
Saan yung panyo mo?
Kailangan mailapat niyo po ito ng bago tumigas yan, no? Yan.
Ay, hindi lang pintura. Pero ganyan. Ano yan? Ano yun na?
Hmm.
Yan ay pinakapintura niya.
Oo. Ayan na po, ah. Na-top coat na natin. Antayin na lang po natin medyo matuyo. Giling-giling lang natin yan.
Parang ano, kay Willie ah.